Pag ano dyan guys ah. Yun oh, ang ganda ng pagka gawa nila ng ano, shelves oh.
Tapos baba nandiyan super crunch.
Ayan oh. Ayun, pinunasan pa ng kumpare ko. Ayan. Ano yan eh, lalagyan nila ng items yan.
Shampoo.
Shampoo.
Ayan. Ayun oh. Ayan.
Hello guys, pa support Noy Ari sa Vlog Bicolano.
Ang ganda po ng pagka ano niyan po. Ayan oh. Ayan. Ayan. Oh, ayan sa partner ko. Ayan, si Noy Arisa Vlog Bicolano. Isama mo na po siya. Ayan.
Kasi pa-support na rin dahil big meron kayong UB, si paring Romel eh.
Ayan. Ayan.
Romel, vlog.
Ayan po.
Romel Dago.
Ayan.
Oo. Kasi kailangan, i-endorse mo rin yung kasama natin vlogger.
Ayan, nag-aano sila ng ano, yung shelves. Nais nila.
Gaan shampoo to.
Kaya ano, ayan oh. Paglilinis lang, maganda ang pagkalinis niyan. Ayan, kuskusin nyo maigi yan ha. Ayun, kinukuskus nila maigi.
Hindi maintindihan nilang punasan maigi.
Ayan. Ayan, pupunasan pala po maigi. Ayan, ginagamitan po nila ng ano, ayan.
Ano yung
Ng feather dust po.
Feather dust.
Ayan, ayan guys.
yo.
Hindi, ako na bahala dyan, pare.
Tulong-tulong po sila sa paglilinis ng ano.
Palampas yung tatapir.
Ayan.
Hindi na parin perperong kasi.
Ayusin pa yan. Ayan.
Oo. Dali lang yan.
Pagkaganda po ng paano niyan. Ayan.
Tabasan mo to, pre, ah.
Titigas naman ito pag may laman na.
Oo.
Ayan po. Ang pagkalinis ng ano nila.
Thank you guys.
Ayan.
Pa-support yan. Noy Ari sa Vlog Bicolano.
Binaba niya.
Bicolano, ayan po. Partner ko po yan.
YouTube channel po.
Ayan.
Pa-subscribe na lang po.
Binaba niya.
Noy Arisa Vlog Bicolano. Ayan.
May edad na yan eh.
Thank you.
Subscribe nyo rin po siya.
Edad na yan eh. Binaba niya, siyempre.
Ayan. Ayan po. Ayan. Tapos shoutout lang po natin to sa Aba.
Wala naman lutong mabenta na yan. Ay, meron. Matigas. Ha? Oo.
Wala.
Dapat isda.
Ayan.
Pag yung ano, mga ilan ang kailangan mo? Dalawa lang piraso. Baka 2,000. Oo, 2,000.
Ayan. Thank you, thank you po. And God bless you all guys.